Ang kalderong umaapaw. Sa isang maliit na baryo, may isang masipag na magsasaka na nagngangalang Mang Pedro. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang taong matulungin at may matibay na pananampalataya sa Diyos. Kahit na hindi mayaman, hindi siya nag-atubiling tumulong sa kapwa, lalo na sa mga nagugutom at nangangailangan. Isang araw, dumating ang matinding tagtuyot. Maraming magsasaka ang nawalan ng ani at ang pagkain ay naging mahirap hanapin. Ngunit si Mang Pedro, sa kabila ng kakulangan, ay patuloy pa rin sa pagbibigay sa kanyang mga kapitbahay ng kaunting bigas mula sa kanyang natitirang imbak. "Ang Diyos ang bahala," wika niya habang iniaabot ang isang tabong bigas sa isang gutom na pamilya. Dumaan ang linggo at dumating ang pinakamatinding pagsubok. Isang araw, nang bumalik siya sa kanyang kamalig, nakita niyang halos wala nang natitirang bigas sa kanyang kaldero. Napaupo siya at taimtim na nanalangin, "Panginoon, Ikaw ang nagbibigay. Hindi mo po ako pinabayaan noon, hindi mo rin ako pababayaan ngayon." Kinabukasan, isang himala ang naganap. Sa kanyang pagpasok sa kamalig, nakita niyang ang kanyang lumang kaldero ay puno ng bagong aning bigas, higit pa sa nawala. Napaluha siya sa tuwa at nagpasalamat sa Diyos. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay ang nangyari at lalo silang napagtibay sa kanilang pananampalataya. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan ng Diyos, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Lucas 6:38. Mula noon, ang kwento ni Mang Pedro ay naging paalala sa lahat. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ating tinatangkilik, kundi sa dami ng ating naibabahagi. Kapag tayo ay bukas palad, hindi tayo kailanman mauubusan, sapagkat ang Diyos mismo ang magpupuno ng ating mga pangangailangan. Siksik, liglig at umaapaw. Tunay na pinagpapala ang mapagbigay.